Dito tayo ngayon sa ating maliit na native chicken mga ka-farming. At ito na video, share ko lang sa inyo paano mag-alaga ng mga sisiw mula pagkabagong pisa, di old hanggang 1 month. Wala, na wala tayong gamit na ilaw kasi nandito tayo sa bukid. Yan, pasilip natin sa mga farming kung anong diskarte natin dito. Ito mga farming, may napisa na dito. At mamayang hapon siguro o bukas ng umaga, ilagay natin dito sa kulungan. Yan natin diskarte. Ito mga farming. Yan, kanina natin kinuha ito sa kanyang pugad. Ito ang diskarte natin para mabuhay ng walang ilaw yung sisiw natin mga farming. Kasi nandito tayo sa gitna ng bukid. Walang kuryente dito. Ang diskarte natin, ginagawa natin palagi dito mga farming. Pag bagong pisa, gaya nito, limlima natin sa kanyang inahin. Mga 3 araw, isang linggo para mas masigla na sila. Yan, para hindi naman kainin ng mga daga dito, maraming daga dito sa amin. Yan lang ginagawa ko. Para naman hindi sila ginawin kapag gabi. Kasi nilimliman sila ng kanilang ina. Yan. Ito. Di old lang ito mga farming. Kanina ko lang kinuha sa pugad nila to. Yan. Pakawalan kong inahin ito mga farming. Abot ng isang linggo. Sa araw, pakawalan ko. Pag magandang panahon, mainit. Kung maulan naman, hindi ko pakawalan yung inahin. Kasi hindi kaya ng malamig yung panahon. Yung mga sisiw natin hindi kaya. Yan yung ginagawa natin. Pag magandang araw, mainit, pakawalan natin ng inahin para makatipid tayo sa pagkain ng ating mga sisiw. Kasi alam naman natin kasi malakas kumain yung inahin kaysa sisiw. Mas mahal pang pagkain ng sisiw kaysa inahin. Pakawalan natin sa araw yung inahin. Sa gabi, ibalik natin ito sa kanilang sisiw para malimliman nila. Yan ang diskarte natin mga farming. At hindi sila madalas magkasakit. Yan.
Ito mga farming, 4 na araw na ito. Ilang araw lang, pwede natin ito pakawalan ng inahin sa araw para kakain sa labas. Ang mga sisiw, dito lang natin ilagay sa kulungan. Kasi abot pang 1 month kalahati bago natin pakawalan sa range ng ating mga sisiw para siguradong malaban sa sakit at hindi sila madaling and hindi sila mamatay. Kasi kung ganito, kawalan natin sa range ito, baka mamatay kasi may kasama silang mga lalaki. Yan. Yan ang lagi kong ginagawa dito mga kaparming sa aking yard. Maliit na native chicken. Kasi wala tayong ilaw. Gaya nito mga kaparming, 1 month old na ito sila. Yan. Kita nyo wala nang inahin. Kasi nahiwalay natin sila sa kanilang inahin. Kasi kaya na nilang malamig. Pero kapag gabi mga kaparming, kuha ko sila. Dinadala sa aming bahay. Kasi baka kainin ng daga. Maraming daga ito sa amin. Yan. Nalagay ko sila sa balde, sa karton. Pwede sa karton. Kapag gabi, kung araw, ibalik ko sila dito sa kulungan. Malaki-laki na ito mga farming. Mga 1 month old, 1 half. Pwede natin itong pakawalan sa range. So ganitong edad, depende sa inyo kung pwede na pakawalan sa range. Sa akin kasi 1 month old o 1 half, pakawalan ko sa range. Kung hindi, 2 months para mas maganda. Yan. Kasi ganito mga sisiw ang pinakahirap alagaan. Alam natin na lahat ng mga breeders, ang sisiw ang pinakamahirap alagaan sa lahat. Kasi hindi tayo marunong mag-alaga ng sisiw. Wala. Hindi tayo makaparami ng manok. Yan mga farming. Ang sisiw, alagaan natin mabuti. Pinaka-sensitive ito mga sisiw mga farming dahil mas madaling makasakit. Yung makasipon sila at makabulutong. Yan ang dahilan. Baka mamatay sila, hindi makasurvive. Yan.
Sa sisiw, alagaan natin ng maayos para marami tayo ng mga native chicken. Kasi wala tayong ilaw dito sa bukid at wala tayong incubator. Pinalimlim lang ginagamit natin. Yan. Sana balang araw parami din tayo dito mga ka-farming. At yan lang po ang ating share sa inyo mga ka-farming. Maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo ito na video, i-like naman, i-share at subscribe sa ating channel. Maraming salamat po. At i-comment lang kung anong inyongan. Sagutin natin hanggang sa abot sa ang ating mga makaya. Maraming salamat po mga ka-farming.